Uya naman ang sistema kang bagyo digdi samuyang lugar, oh. Pinurutol so mga gabos na kalibo. Yan, oh, imbis nagburunga-bunga na. Ngunyan, iyo na naman. Yan, oh. Purutol ang batag na kalibo. Yun ang dara kang bagyong Uwan. O, yan, oh. Perwisyo ang dara. Bako lamang kakanon ang dara ta, puro kaperwisyohan. Yan, oh, maliwanagon na. Pati sa mga tanom ming mga gulayon. Darai na. Ano pa kita kaini makagulay? Yan, pati so samuyang kulungan kang manok. Itinapok baga sa pispan, oh. Di nauyonan kang bugtak, kaya binarabad baga sa pispan. Mas digdi, mas makosog digdi sa itaas kan sa duman sa harong mi. Yan, oh. Oh, kinuruan na pala sa mga nakatapok. Oh, so kamuting kahoy. O, yan, oh, darai na. Paano pa kita kaini makagulay? Oh, puro baga turumba, oh. Basta mga nagbuburunga ining samuya na ining mga batag. Ayan, sisulit pa sana so atop-atop kang balkon, oh. Yan, so payag-payag na pigduduyan-duyanan ko. Pinatigaya na baga ini, oh. Siguro man sana sinikadan. Yan, so pigsabi ko sa indong agom kong mahigoson, no. Napatindog niya na ini, tamo ni dati tinuturumba ini. O, yan, oh. Burukaya so satuyang pigpapahuruhaya-hayan. Ayan so satuya dyan na. Tanom-tanom na gulayon. Dai na baga bata mga mabungahon na kuta iyan, mga puro pagulong na ano. Well, kaini. Pati so abaka palan. Garong kinawatan ki bua. Grabe naman ang kapagalan kan sakuyang ining kairiba, oh. Taas sa mga wire. Ayun, oh, bata alabaon, nagkaaratugan naman duman kan mga ano. Diyan, oh, nagkaaratugan kan batag. Halawig pati ini. Yan, oh. Grabe baga so paros digdi, oh. Paano ining parteng ini? Nasa itaas ini. Kaya, oh, yan, oh, grabe ang mga destrosong mga batag. Bata mga mabungahon ini.
Nagkaaga na naman ini sakuyang ining kaiba kay pulok-pulok. Yan baga, ho. Pati nguni sa kulungan kang manok. Itinapok baga digdi sa bayong ano. Diyan, oh. So, mga kamuting kahoy, oh, to. Dai na ako kikigugulayon na kamuting kahoy, oh. Dai na ba ki dahon. Pati sa mga batag na puti, na pig-aano mi, mga mabunga pati. Darai na. Haloy naman kaining panahon bago makakakan ki batag. Yan, oh, pati soto so pigpahuringaluan mi. Pati iyan na sa balkon, puro balkon na iyan, nagkaharali iyan. Iyan, oh. Kaya gibohon sana naman ang trabaho na naman ini kang kairiba ko. Grabe na naman kaini ang kapagalan. Yan, oh. Raraot. Pati so mga gulayon mi digdi, ong puro pagulong. Warara na. Pati so okra bata nagbuburunga-bunga naman. Oh. Yan baga pati sa mga abaka. Kapurugutan baga ki ubos, oh. Uyan, so okra pati diyan, nagbubunga naman, pigugusihan mi naman, darai na baga, oh. Mabakal na naman kita kaini ki gulayon, ginto na naman kaini ang gulayon. Yan. Diyan, oh. Dipisil naman talaga ang basta ang bagyong ini ang minadali. At iyo ngani, ang kung tawo pa sana ini, dila sana kan daing labod.